Linking your Shopee account with Meta, you will be able to share your personal data and Shopee affiliate products directly on Meta platforms. In doing so, you consent to the sharing and continued processing of your information during the course of your participation in the Shopee affiliate program. And click continue.
Alam niyo, wala na akong pakialam dyan sa ano na yan eh. Content monetization. Gusto ko nang i-turn off yung aking professional mode kasi hindi naman kumikita. Pero kayo na, may lumabas na. Ito yung hinihintay ko, yung affiliate partnerships. Ito siya oh. Tingnan nyo. Ayan. Ngayon, mapakita ko po sa inyo kung paano po siya i-connect sa Shopee. Let's go!
Ngayon nga, pumunta tayo sa ating Facebook application. And then, pinutin lang po ang itong burger, yung profile. Bang. Tapos, pinutin lang po ang professional dashboard. Tapos, dito hanapin lang po ang monetization. Dito banda. Scroll lang po ba side. Tapos, ito po yung inyong makikita. Tapos, pindutin lang po yan. Man. Ayan. Then, pindutin lang po ang ating affiliate partnership. Tapos dito, scroll lang po pababa. At ito yung makikita nyo, Shopee Affiliates. Discover new products from top brands with Shopee Affiliates. Then, click the Get Started. Then, click Continue. So, dito, sabi dito, you could earn with Shopee Affiliates. Sign up to share Shopee products with your audience and earn commissions on their purchases. Continue. Allow Meta to connect to your new or existing Shopee account. Allow. Click the blue color. Almost there. Ayan, dito, ililink po natin ang ating Shopee account kay Meta. By linking your Shopee account with Meta, you will be able to share your personal data and Shopee affiliate products directly on Meta platforms. In doing so, you consent to the sharing and continued processing of your information during the course of your participation in the Shopee affiliate program. And click continue. Almost there, connecting to your affiliate account.
Dito naman, pag nakita nyo nang mayroong nag-congrats sa inyo, okay na yan. So, click nyo na po yung done.
Tapos ngayon, pindutin lang po natin ang products. Ayan. So, dito, mamili lang po kayo ng product na gusto nyong i-promote. Pero pwede tayong mag-search. So, for example, fashion, alangan, alangan, wide legs. At ito na nga siya, lumabas po siya. Ayan. Click po natin yan. Scroll pababa. Ngayon, kung meron kayong video, mag-create post kayo.
Dito mag-add to new reel or mag-add to new post. So ako mag-add to new reel tayo. Allow. Ito natin i-click yung ating nagawang video. Ayan, click natin to. Tapos hanapin lang po yung video na ginawa nyo. Tapos ito yung video na aking ipopromote. <laughs> Ito yung product. Ayan. Next lang natin. Tapos dito sa taas. Dito maglalagay lang tayo ng title ng video. Ang aking lalagay is Denim Fashion. Alangan wide leg. Wide leg pants. Tapos mag-hashtag tayo. Maglagay tayo ng hashtag ng denim pants. Pants for kids. Tapos alangan wide leg. Ganun lang. Then check natin dito sa ating see more settings. Tapos dito sa earn money. Ayan. Ayan, kung mapapansin niyo po, meron na po automatic link na po siya. Tapos, ayan. Now, i-share na natin. Share now. Click the share now. Balik tayo. Scan pa siya. So, antay lang natin matapos ang pag-upload. Ngayon, ay tingnan natin sa ating profile kung meron ng basket na nakalagay sa ibaba. Tingnan natin. Ayan, meron na pong nakalagay na shop now. So, ito po yung basket. Ayan. Kapag nagtap po kayo dyan, madadirect po kayo doon sa inyong Shopee application at bubulaga sa inyo yung product na yon. Tulad ng gagawin ko. Click ko po itong basket na to. Ganyan. Na-direct po agad ako sa Shopee application. Mag-aantay lang po kayo ng ilang minuto at ayan po, lalabas po ang product na inyong clinick doon kay Meta Basket. Ayan po siya. Tapos, di ba daming orders? Trending talaga to para sa mga bata. Ayan. Happy earning! Salamat Shopee! Ganyan lang po.